Happy birthday to you.
Birthday, Gio!
Happy birthday, Gio.
Happy birthday, Gio!
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, Gio!
Happy birthday, Gio. Happy 5 months.
5 months lang, baby Gio!
Bilis na, oh.
KaTechRam! Oh, botcho po yan, oh. Ha? Magkamukha po ba kami?
Naalala ko yung sinabi ni Ate Jack mo kagabi eh.
Na?
Gusto pa daw niya ng kahit dalawa pang kasunod.
<laughs> Ah.
Wala na yung sakit.
<laughs>
Pero di ba, parang konti pagtanda na, pag lumalaki na sila.
Ay.
Iniintindi ko yung nahirapan ko eh. Nung sinabi mo yun,
Ginanahan ka ba bigla?
medyo natuwa ako na ano. Pero siya pa rin kasi ano eh. Parang nangingibabaw pa rin yung parang ako yung nasasaktan sa nararamdaman niya.
Si Flor, ano na rin eh. Dala na. <laughs>
Ah,
Pag lumaki-laki na yan, sa kanya marirealize.
ano bang plano niyo?
Eh, kumbaga ano na, kumbaga last na si Gio.
Ah.
Okay na rin, magastos din ng ano, magano ng bata. Mahirap naman, sabi mo nga, dadamihan, tapos di naman mabibigay yung ano nila.
Ang init, baka meron pa
Oo.
Di ba KaTechRam, dapat ano, control.
dyan.
Kung di mo naman kayang ibigay yung pangangailangan.
Ayun oh.
Pero kung sapat-sapat lang at sa tingin mong
Eh, dagdagan na namin. <laughs>
kung lalaki naman sila ng...
Masisipag, magagalang, mababait.
Oh. Tama.
Oh, paparamihin natin yung lahi pala.
Di ba sabi naman ng ating Diyos, magpakalayo ka at magpakarami.
Ano KaTechRam?
Pero yung kaya lang.
Humayo kayo at magpakarami.
Yung, eh, siguro inaano ni Ate Jack mo na ano.
Multiply. May dagdagan pa daw natin si Gio.
Parang yung topic namin kanina.
Actually, topic namin ni Nanay, si Nanay tsaka si Kaya. Ako kasi mismo kayo.
Ah.
Di ba originally kasi Kuya Ram, lima talaga gusto namin. Kaso lang, ano <laughs>
Eh nung kinausap ako ni Ate Jack mo na humingi pa ng dalawa.
Medyo ano, nahirapan siya.
Ay! Si Ate Jack ang may gusto?
Oh.
Nanay ah! Nay! Talaga, Nay!
Pero parang question mark sa ano ko kasi nga nangingibabaw yung parang ako yung nasasaktan sa ano niya.
Sabi mo kasi nung nakaraan, kung kaya lang na hanggang kahit 5. O ano?
O, di ba maganda talaga yung lima, no?
Mm.
Nasaan si ano? Si Kuya Luis?
Ano, nag-church.
Ay, si Lolo!
Ah, may evening watch sila.
Sila Kuya Alvin.
Kuya Ben!
Nasaan yung ano?
Happy birthday! May ito spicy, gusto ko spicy.
Say ano, let's eat KaTechRam.
Kain po! Oh, 1, 2, 3, go!
Ano, English, Tagalog? English? Oh, 1, 2, 3, English ha, English. 1, 2, 3, go!
Marunong na sila mag-Tagalog.
Wala talaga.
Ate Che, dito na.
Kailangan magugutom na eh.
Ah, si Liam naman. Happy birthday, Liam.
Birthday to Liam.
Ah, birthday niya today.
Hindi, sa makalawa pa.
Ah, birthday niya pala makalawa.
Hindi naman, inano ko lang. Masaya kasi si Liam mag-birthday.
Anak, get me another plate, anak. Get another plate.
Adi, ako na, ako na, ako na.
Maghapon kami sa ano. Maghapon kasi may sa school.
At least okay na.
Oo.
Success naman na siya.
Si Kuya Ben.
Okay, oh, sige, just okay na.
Mm. Okay na.
Papasado na.
Oo, okay na tang.
Bali next week, Kuya, mag-start na siya school.
Kaya lang.
Officially enrolled na si Kuya.
Oh, good job.
Thank you, Tatay Ram.
Oo.
Maghapon pa naman sa school kung sino-sino kinausap para lang mailipat.
Oo.
Busy to, ha?
Kaya
Sakripisyo ni Tatay.
maghapon sa ano sa school kaTechRam para masikaso po yung ano paglipat ni Kuya.
Mahabang biyahe.
Mm.
Nag-antay ng matagal sa school.
Gumawa pa kami ng project.
Para lang matapos niya.
Oo, ang babait lang din ng mga teacher doon sa school ni Kuya.
Pinagbigyan na mahabol.
Para mahabol yung mga grades.
I-disclose naman yung Kuya Ram sa vlog.
Mm. Mm.
Para hindi lumaki ang ulo.
Ah.
Kailangan disclose.
Yes. Thank you, Lord, for the food.
Wait lang.
Sisig tsaka lechon belly sana da ang order namin.
Kain po kaTechRam.
Eh kaso bukas lechon pala, may palechon si Tita Ethel.
Mm. Mm. Ay, bukas na pala yun.
Oo, Kuya Ram. Kaya Jollibee na lang muna tayo.
Ang bilis no, Saturday na tomorrow.
Nako.
Kainan na naman, parang lechon pa lang kahapon.
Ate Che, meron ano dito, Ate Che, ah?
Ayun, oh.
Ayun pa pala.
Oh, ito yung...
Si Tita
Nay, may burger steak yung mga bata.
Kubota.
Tita Kubota tsaka si Tita Lady. Lady yata, Ladi. Yan, thank you po sa palitsyon. Tita Kubota. Yan, ganyan ho kami lagi, magulo.
Guys, there's a burger steak.
<laughs> Mm.
Ay! I want burger steak.
Mm.
Me too. I want burger steak. Yeah, I ordered.
Oh, Kuya Ben, ano yun? Tara, kain na tayo. Kain po muna kami, kaTechRam.
Guys, I keep on telling you there's a burger steak.
Oh, say happy birthday, Gio!
Birthday, Gio!
Nga.
Happy birthday, Gio!
Guys, there's a burger steak.
Tinitignan niya yung sarili niya.
Naka.
Oh, here.
Wait for Tita.
No, you, ikaw na mag...
Tita will give everyone.
Paano ko nga?
You wait, wait.
Mm-hmm.
Yeah, I
I said, ano, happy birthday, Gio. See? Happy birthday, Gio.
This tastes good.
Ben.
Sino?
Happy birthday, Gio. Ben.
Gutom na daw siya.
Napagod si Kuya Ben sa maghapong drive.
Food is yummy.
Yeah. Yummy, masarap.
Like your food, guys?
Yeah. Yep.
You say thank you to the Lord?
Yeah. Yep, I did.
Sana mahanap na natin yung pamilya ni Kuya yung kanina.
How about you, Tatay?
Yeah, I will eat na din.
Nakakausap niyo na Kuya dito kaya?
Sabi ko, eh, nagmamadali kasi kami kanina dahil kailangan asikasuhin yung pag-transfer. Bukas, kumustahin ko.
Kayo kayang naglalakad ng matulid.
Halos parehas sila. Nung ano.
Ay, mushroom sila.
Thank you, Kuya Ben.
Doon walang nag-feedback ata, no?
Wala. Baka wala silang ano, wala silang, hindi sila ano sa gadget o ano man, social media.
Kaso di na rin ata, ano? Hindi niyo na rin alam kung nasan siya. Pero buti ito sumama sa'yo.
Buti nga.
Nung una ayaw pa niya.
Hindi na si Lolo at si Lola.
Ayan, kain lang po kami. Ay, ang sweet naman. Si Tito Gerald pala.
Wala pa sila.
Ah, okay. Tito Gerald. Nagdito si Tito Gerald, Tita Jo. Kasama si Kuya Steve.
Kaso may chaperone, paano makakabuo kaya, no?
Bumuo sa mall.
Hindi sila sa mall pumunta.
Saan?
Unwind, unwind lang.
Basta, magandang lugar yun.
Siyempre, ihiwalay yun.
Sa magandang lugar.
Nay, nagtatampo. Di ba yung isa may chaperone, yung isang chaperone gusto din na iniwan daw siya.
Yun na.
Kaya mo.
Yan.
Ay, si, ano, si Gio, gusto na din kumain, no? Ala, next month ba, pwede na ba siya?
After 2 weeks, kuya. Pwede na daw, sabi niya yung pwede na.
Oh.
Ready naman na po kami, Tito Ram. Sobrang ready na.
Sabi niyo kumakain kayo, ako, ito lang goma.
Patikimin lang, patikimin lang para hindi maano.
Ay!
Si Kuya Luis, so kung hinahanap niyo si Kuya Luis, pagbaba po namin, tumuloy na po siya sa church. Dahil meron po silang
Ano? Evening watch.
Evening watch. Yun, at yun nga, good news na ano na po siya, na transfer na namin talaga siya kanina.
Officially transferred na po.
Kasi inabot ko talagang matapos ngayon para Monday, wala nang ano, talagang papasok na lang siya.
Grabe sakripisyo ni Kuya Ram. Ang layo ng biyahe, no? Ang layo po ng biyahe mga kaTechRam papunta doon. Tapos gumawa pa pala kayo ng project para mahiga.
Okay, sa TechRam, kain lang po kami. Nako! Akala niya pala dalaga.
Ngayon lang talaga nalaman.
Oh.
Ikaganda ng buhok kasi.
Kulot pa.
Mahaba pa.
Sa birthday kaya ni Liam, ipagupit natin. Poging-pogi kaya si Liam. Ay kaso hindi.
Hindi, bagay niya yung mahaba.
Tsaka ang cute talaga ng pagka-curly niya.
Halimbawa, pag ano, gusto rin niya maging vlogger. Oh, mahaba niya.
Ang cute na ng pagkakagawa kaya Vin.
Magiging bakla pagka hindi pa inaayos.
Ang cute pa naman ng curly hair.
Paano bang style yan, Alvin the Box?
Curly daw dati, curly.
Na?
Curly.
Curly? Turo mo nga sa akin, Box.
Sabihin mo nga, paggupit na natin bukas, birthday niya kasi sabihin mo.
Hindi pa bukas, ano pa.
Gupit na kaugma?
Ayaw Ayaw niya.
Ayaw talaga. No. Gupit na ka?
Sabihin mo gusto ko gugupitin siya.
Gusto ni Tatay Ram, gupit na ka. Hindi, ayaw daw niya.
Ah, ayaw niya.
Nga man Liam, nano man, unsa man, nano man dili ka. Masakit daw. Ah, masakit. Pero tayo niyo napagupitan kay Lisan?
No, nagupit ka.
It's not. It's not.
Okay, kaTechRam, kain lang po muna kami.
Dito. Wala, dito na.
Sige. Si Nico, bakit ka umuwilay? Why you here?
It's gonna be too crowded there.
Ah.
It's too crowded there. Got the water.
Gian?
I got the water.
Ah, okay. Thank you, my Gian. Oh, you say hello to kaTechRam.
Hello, mga kaTechRam. Okay.
Diba? Pinul payment ko na yung ano, mahal. Full payment ko na yung tuition ni Kuya.
Yeah, I'm gonna even spin.
Ano yan? Ano po yan?
No, like alone, just our family alone.
Hmm? Kaon na. Tatay Ram, kaon na daw.
Kain na raw po kasi kanina ka pa raw kasi lakad ng lakad.
Ay, sorry. Sorry.
Wala kang pagkain.
Oh, sayang kasi yung moment ng 5 months ni Gio.
Birthday ako pa.
Sino susunod na dito naman?
Gio pa man.
Birthday ako. Birthday ako.
Sige na, birthday.
Ah, sige, pag birthday mo, iano natin.
Birthday mo.
Paghahanda natin sa birthday mo.
Liam.
Ay,
Kaya nga lagi ko siyang inaano kasi sabi niya, happy birthday, Liam.
Kinantahan ng sarili, man. Katekra mo, kinantahan po yung sarili ni Liam. Oh.
Birthday na ni mo karon?
Dili pa mo karon. Sunod pa man adlaw birthday niya.
Ayan, kanin.
Liam.
Kanin.
Ako.
Make sure for the water.
Here, here. Oo.
Sabi po ni Gia natin, you, what?
Water.
Rini-remind niya po akong uminom ng tubig. Thank you, my Gia.
Every day you forgot, so that's why you're pooping so hard.
Yung tatay, pinoforget mo ba tatay ang pag-inom ng water?
Kain po.
Drinking so easily.
Yeah, and there's an
Kumain ka na. Very good, Liam. Kumain na. Kumain, ganun ba? Kaon kasi na.
Humana? Humana ka magkaon?
Kumana kaon.
Pwede na daw siya maglaro.
Parang kailan lang yung movie si Tita Ethel, tapos flight niya na sa ano. Why so beautiful?
Huh? What?
Why so beautiful?
Pinakamababa Pinakamababa na mga
Me or this?
Hmm?
This two. What do you think is more? This two? Pink or purple?
Wow! Kaya pala napapaaral.